Gutom na ako eh. Wala eh. Walang pagkain dito ah. Ay. Walang pagkain eh. Pambihira. Jackpot na jackpot. Jackpot. Jackpot, jackpot. May pagkain, may pagkain, may pagkain, may pagkain. Ano? May pagkain. <laughs> Ano? Ano, ano, ano? Halo, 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 halo. Ano? Jackpot, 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 jackpot. Ano? Jackpot. Jackpot, halo, halo. Halo, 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 halo. Ano? Hmm. Grabe, ano? Hmm. Hmm. Grabe lang. Oh. Grabe. Ano? Tao pa, no? Hmm. Grabe. Grabe. Ah, dito na lang yan. Para, para, para. Gutom.
Ano pala to?
Excuse me, excuse me. Excuse me, dali lang ah. Tropa.
Ay, tropa!
<laughs> Bibili mo yung bato? Wait lang, tropa, nagmamadali. Gutom na ako eh.
Yung panghilod mo ya.
Ha?
Yung panghilod mo.
Out of stock pa.
Yung manok!
Yung manok?
Asan na yung manok?
Wala, naka-Facebook, kinuha. Andiyan na, tropa, gutom na ako eh. Oy. Grabe. Kailangan to bilisan eh.
Oh. Hey!
Oy, tropa.
Naman ah.
Woo!
Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Ano to? Marathon, marathon. Ayun oh. Marathon to. May laban ako sa ano eh. May laban ako sa Afghanistan eh. Sepak takraw. Kailangan ko na mag-practice, jogging. Ayun oh. Woo! Kailangan tumaas yung stamina ko. Kailangan maintenance ko yung ano. Katinko Brown Twin Pack. Araw-araw yun. Siguro pa forward na, pa forward na lang natin. Forward. Ah! Mahirap talaga pag nag-yosi ka dati oh. Alaunang linggo ko nag-yosi. Ang hira. Hingaling ka talaga. Kaya tigilan nyo na yung sigarilyo. Maghihirap lang kayo. Pati katawan nyo maghihirap oh. Isa sigarilyo, bilhin nyo ng hollow blocks. Magkano isa? Pwede sana may mansyon ka na. Okay. Ligtas. Lumamig-lamig na yung panahon, drops. Ayan na oh. Lumamig-lamig na. Lumamig-lamig na. <laughs> Pabira. Yan oh. Takbo tayo. Gutom na ako eh. Kailangan makapunta ko yung mga ano dun. Kumakain. Ayun oh. Grabe. Hindi makabutan kaya ako dun. Hinahanap na dyan ko sabaw eh. Meron kaya dito? Bihira. Gutom na ako eh.
Grabe. Eh, makaporma kaya tayo dito? Wala eh. Walang pagkain dito ah. Ay. Walang pagkain eh. Pambihira. Jackpot na jackpot. Jackpot. Jackpot, jackpot. May pagkain, may pagkain, may pagkain, may pagkain. Ano? May pagkain. Ano? Ano, ano, ano? Halo, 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 halo. Ano? Ano, ano, ano? Jackpot, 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 tropa. Jackpot, jackpot. Jackpot, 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 jackpot. Ano? Jackpot. Jackpot, halo, halo. Halo, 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 halo. Ayun. Hmm. Grabe, ayun oh. Hmm. Hmm. Grabe lang. Panalo, grabe. Ayun oh. Hmm. Hmm. Grabe. Grabe, ang sarap ng halo-halo niya sa Chowking. Grabe, ayun oh. Oh, tinatapon nyo na, ayaw nyo na. Pambira, puti kalahati lang, ayaw nyo na. Tinatapon na nila, puti kalahati na lang, ayaw nyo na, pambira, chow pan oh. Ayun oh. Siomay, pambihira. Hmm. Hospital, grabe. Ang sarap ng halo-halo nila. Grabe, ayun oh. Oh. Sarap ng halo-halo, grabe. Ayun oh. Sarap ng halo-halo nila, pambihira. seventy na oh. seventy ba to? Grabe, sarap. Hmm. Hmm. Oh. Grabe. Ayun oh. Chow pan oh. Hmm. Grabe. Pambihira. Hmm. Hmm. Napakaselan mo. Hindi pa tapos, nagtiso ka na. Ayun oh. Pambihira. Tinapay ko. Sarap. Grabe. Ayun oh. Hmm. Hmm. Grabe oh. Hmm. Hmm. May dala, may dala talaga akong tinapay. Ang sawan sa halo-halo, ano? Hmm, grabe oh. Hmm. Pambihira, tulad yung alauna ng linggo ko, pambihira, oh, boundary. Mm. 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 Mm.
Mm. Pambihira, tropa. Ang sarap ng pagkain niya dito sa Chowking, pambihira. Grabe. Chowking, crunchy. Chowking crunchy, grabe. Eh no, meron pa oh. Wala ba sakit yung kumain nito? Shoutout sa'yo ha. Baka may sakit ka, tropa, pambihira. Oh. Ayo. Mm. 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 Naiinis ako sa inyo, naiinis ako. Hindi kayo dumidiskarte, dumidiskarte kayo, magtrabaho kayo. Bumangon ka na, tamad, tamad, bumangon ka na, tamad. Dumidiskarte ka, tinan mo ako, naghanap buhay ako. Dumidiskarte ako para makakain ko, nakahiga ka lang, cellphone ka ng cellphone eh. Pag sinipa ka, galit ka. Tumayo ka na, bilisan mo, dumidiskarte ka. Bilisan mo. Bilis. Ayun o, tubig o. Tubig o, may kulay. Ayun o, pambihira, ayun o. Nanginginig-ginig pa yun, pambihira. Launang hanggang linggo, gutom na gutom ako, ibang kumakain, pambihira. Ang bango ng chow pan, naaamoy yung aroma nila. Ang gagaling magluto ng mga taga-Chowking, pambihira na yan. Yung nagluto nito, sana ma-regular. Saka yung gumawa nito, ayun o, naaamoy yung mga aroma nila, oh. Naaamoy yung aroma, pambihira. Yung mga empleyado dito, ang gagaling magluto. Ang gagaling, pambihira. Ayun, oh. Uh. Shoutout pala sa nagtira nito, pambihira. Sarap, grabe. Ayun, oh. Grabe, para kay tatay ito. Para kay tatay. Siyempre, nakikain tayo. Liligpitin natin yan, tropa. No? Huwag niyo hayaan na marumi yan, pambihira. Di ba? Tayo na nga pinakain, pinagsilbihan. Yan, ligpitin nyo, di ba? Magkaroon naman kayo ng utang na loob. Hindi yung hindi na kayo pin pinautang, galit pa kayo. Pambihira naman kayo. Ayun o, sayang o. Ayun o. Ay, sama kayo na maayos, tropa. Ayun o. Oh. Simot lahat yan. Ayun o. Oh, para kay tatay. Oh, ayan, di ba? Oh, salamat para kay tatay. <laughs> Para kay tatay. <laughs> Boundary. <laughs> Tulo-tulo pa. <laughs> Ligtas! Ligtas ang gutom, pambihira. <laughs>